Ha?
May wakwak. May wakwak daw, bro. Ano, ano, ano? Ano, ano? Sundan, sundan natin. Ano, ano? Uy, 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 uy. Uy, ano yun? Uy.
Ayos ka lang, bro. Ha?
Ano yun?
Ayos ka lang, bro.
Eh,
Putik tiil.
Putik kamay.
Ano ba yun?
Ano yun? Hinihila ko, bro. So, ayan mga lodi, no? Magandang gabi sa ating lahat.
Ng umaga.
Nandito tayo ngayon sa bundok, sa gubat.
Kaya yung bahay. Ano, bro?
Kasama natin ngayon si Dukyo at saka si Mangkiting.
So, nakita ko doon yung umaga. Ganun bro, wakwak yun na taong wakwak ba?
Mm.
Taong wakwak tapos inabutan ng umaga.
Hanapin
Tapos pumunta doon sa bahay.
namin yung taong wakwak
Tiningnan niya yung bahay kung may tao. Siguro kakainin niya o anong gagawin niya.
na
Tapos nung walang tao, nagbisitaan niya yung mga bahay ng yung pugaran, yung pugaran ng pugad ng manok.
nanghabol ng itak. So, kasama natin ngayon si Dukyo at saka si Mangkiting mga lodi.
Hanap siya ng manok.
Tara, yan sila oh.
Tapos nung wala siyang makitang manok, tingin-tingin siya sa paligid. Ayun, siguro sa sobrang kagutuman niya, nahimatay siya, nawala ng malay.
Mm.
Tapos nung nagkamalay siya, bumalik siya sa pagiging normal na tao. Yung normal na yung galawan niya.
Mm.
Yung pagsasalita niya, normal na rin. So, yun, parang nagbalik sa pagiging normal na tao. Yun yung nangyari. Kaya siya yung target natin ngayong gabi. Hanapin natin dito sa area.
Hanapin natin siya. Sana mahanap natin, bro.
Oo, panigurado, wakwak siya ngayon dahil gabi.
Bro, hindi natin alam, bro.
So, ayun mga lodi, no.
Baka kaya niya, ano ba?
Hanapin natin yung nahabol kami ng itak nun, bro.
Baka kaya niya ang kapangyarihan niya, ha?
Nahabol kami ng itak.
Oo, sobrang tapang nun.
Akala namin eh normal na siya na pwede na namin ano, lapitan.
Hmm.
Eh biglang bumunot ng itak. Tulungan na sana namin. Kaya ayun.
Siya yung hanapin natin ngayong gabi.
Tapos biglang nawala nung sinusundan namin, nagagalit na kasi.
Sige.
Sige, hanapin natin.
<clears throat> Sana eh makita natin yon para matulungan natin muli.
So, ngayon mga kadol, yun pala yung naabutan po ng taong wakwak doon po sa bahay na Budokyo. <laughs> Sa bahay na Budokyo. Naabutan po ng Budokyo doon sa lumang bahay doon sa bundok. Yun po namin yung hahanapin po namin. Sana po ay mahanap po namin yung tao.
Yung motorsiklo namin, iniwanan namin doon sa baba, kasi medyo umakyat dito.
So, sana ay mahanap natin.
Dala ko yung susi para baka galawin yung wakwak.
Yung nakaraan, galaw niya talaga. Balak niya takbuhin yung motor ko. Buti na lang. Hindi niya nagawa ng paraan.
So ayan mga idol, no. Eh, sana makita natin yun.
Likuran bro ha. Tingnan mo bro.
Oh bro, tiningnan ko sa likod. Sana makita natin yung tao na yun. Kasi nung time na yun, nung pinuntahan namin, gutom na gutom na siya.
Hindi tayo dito lugar.
Wala siyang nabiktima ba nung kinagabihan. Kaya naghahanap siya ng makain niya. Yun, kita naman natin doon sa may kubo na sumilip siya sa mga pagkain ng manok, kulungan ng manok. Kaya ayun.
Ba't ang battery ko bro? Palit mo na ako. Ikaw muna muna bro. Palit ako ng baterya.
Ah bro, parang lapnisan bro, no?
Parang lapnisan, no?
Ha?
Lapnisan yata to.
Ganun ba yung itsura ng
Nissan?
Ha?
lapnisan?
Nissan to. Oh, lapnisan bro.
Lapnisan, no?
Tingnan natin kung mabango ba.
Lapnisan.
Parang lapnisan.
Ito yung lapnisan mga lodi. Ayan.
Hindi yan lapnisan bro. Kung lapnisan yan, wala na yan dyan.
Napakamahal to.
Meron bro.
Napakamahal tong puno na to.
Marami pang mga lapnisan sa bundok. Bawal kasi pag ano, puputulin.
<clears throat> Bawal.
Bawal putulin yung lapnisan. Ano tayo dyan sa DENR.
So, ito po mga kuya ko ano ng
Tayo, pasensya na po talaga. Malubat na.
So, medyo maginaw na matagal guys.
Kita nyo mga lodi yung ano, mga ilaw.
Natin. Ang ganda talaga.
Yun o, yung mga ilaw.
Parang ano, parang syudad ng mga engkanto guys.
Ayan o.
Oh. Tingnan mo.
Ayan o, mga ilaw. Kita nyo?
Makikita natin doon sa
Parang siyudad ng mga engkanto.
pag nakaakyat tayo.
Ang daming ilaw.
Ito na nga. Dahil nahulog pa tayo sa ilog.
Kitang-kita dito yung mga ano.
So ayun mga lodi, no. Sana makita natin ngayon. Nagpatulong na kami ni ano, ni Mang Kiting, kaya tatlong kami ngayon.
Tatlo kami ngayon na maghanap ng tao na yon.
Sana makita namin yung taong wakwak na yun. Napakatahimik talaga.
Ang liliit pa ng ano, niyog. Pero marami ng bunga. Tingnan niyo mga lodi, oh. Maliit pa siya pero ang bunga niya, oh. Ayan, oh. <clears throat> Ito kagaya niyan, oh. Maliit pa siya pero ang bunga niya, oh. Kaya lang abutin. Wow.
Hindi pa makita.
Grabe mga lodi, oh. Tingnan niyo yung paligid mga lodi. Napakasukal. Ano kaya to? Napakasukal mga lodi. Yan mga idol, no. Grabe, napakasukal ng paligid. Kita mo talaga ang paligid na parang pinamumugaran talaga ng mga wakwak. Wow. Ha?
Parang may nangagat.
Ano?
Daming nangagat.
Laki ng bagon. Baging.
Yan ang ano, nilambitinan ni Tarzan.
Di ba kayo nagtataka bro? So bakit sobrang tahimik ng paligid bro? Wala man tayo napansin ka kay parang bakas ng ano, wakwak dito.
Kaya nga bro, tingnan nyo lang sa mga puno bro, baka umakyat. Baka naghanap yun ng ano ba, mga ibon. Kakainin niya.
Baka ilap na ng mga wakwak ngayon bro. Baka <clears throat> natatakot na sila sa atin bro.
Siguro. Tingnan niyo mga lodi oh. Yan ang sa itsura ng yan oh. Parang pinamugaran ng wakwak. Parang tinatambayan ng wakwak. Yan oh.
Napakatahimik ng paligid.
Bro, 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 bro.
Ha? Uy, hala! Saan ni? Oh, uy!
Uy! Ha?
May wakwak. May wakwak daw bro.
May wakwak bro.
Ano? Ano? Sunta natin. Ano? Bakit? Ha?
Ano sabi niya?
Sabi niya may wakwak.
May wakwak?
May wakwak daw.
Ito tayo.
Sino ba yun?
Pero bakit sa tumakbo?
Kaya nga. Sabi niya mga idol, ginabol daw siya na wakwak.
Ganito na lang.
Ha?
Huwag natin susundan.
Kaya nga.
Naghanap pa to yung wakwak. Sabi niya may wakwak. Di hanapin natin dito.
Sige.
Ano bro?
Baka ano siya? Hinahabol daw siya ng wakwak.
Sino ba yun?
Sino ba yun?
Sino kaya ang tao na yun?
Bakit biglang tumakbo siya dito?
Parang normal lang. Parang hindi.
Baka may wakwak din sa unahan. Baka hinabol yung mga wakwak.
Sabi nung nasa lubong natin na napakabilis na tumakbo, may humahabol daw sa kanya na wakwak. Titingnan natin dito. Tingnan niyo mga ilaw mga idol. Tingnan niyo mga ilaw. Daming mga ilaw. Ayun si Dokyo. Andun si Dokyo.
Wow.
Smoke, mag-ingat ka. Alalahanin mo, masigab ka na.
Wow. Parang may nagtatago dito, bro. Parang may nagtatago dito.
Malalaman natin yun kapag mayroong wakwak dyan, totoo yung sinasabi niya. Pero kapag wala tayong nakita dyan, siya yung pupuntiryahin.
Wow. Wow. Wow.
Maganda pa naman dun. Ito yung
Sabi nung nasa lubong natin, may naghabol daw sa kanya. Wakwak.
dito sa galing.
Oh, dito siya galing.
Uy.
Wow. Ano yun?
Kamay. Muntikan na ako ah.
La, ano yun?
Inatake ka ba?
Puti na lang nakadapa ako.
Ha? Saan galing yun?
Doon sa babaw.
Ha?
Saan galing yun?
Taas yun. Baka yun ang hinahabol sa kanya. Muntikan pa ako. Kitang-kita sa kamera ko guys.
Ha, nakita talaga? Malaki na na.
Malaki ah. May gagamba pala oh. Biglang nawala na. Hindi na napakita.
Ang laki ng... Ano yun, gabay?
Kamay.
Uy! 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 Ano yun? Uy!
Bro, bro, ayos ka lang bro. Ha?
Ano yun?
Ayos ka lang bro. Putik tiil.
Putik kamay.
Ano ba yun?
Ano yun? Hinihila ko, bro. Hinihila ko.
Uy! Kalawgaw!
Ayan guys, hinihila tayo guys. Huh. Wow.
Ano ba ito nandito?
Ah nga eh.
Tanaw lang sa bundukan. Sa bundukan. City.
Yan guys, hinihila ako guys. May nanghila sa akin dyan oh.
Ano yung humila sa'yo, bro?
Iwan ko bro kung ano yun bro.
Nasugatan ka ba?
Wala naman.
Ano bro?
Yun yung biglang umatake sa akin. Buti na lang ay nakadapa ako.
Grabe. Siguro yun yung matake sa'yo bro.
Siguro. Pero hindi na siya nagpakita.
Nailagan mo. Ha?
Wala na. Hindi na bumabalik.
Ano ba yun, bro? Hinawakan ka ba? Paano nangyari yun?
Oo. Yun ko biglang ano, biglang humiga.
Ano ba yun?
Yan oh.
Talaga?
Oo.
Hindi kaya maligno yun, bro? Or kapre? Parang ganun ba? Kasi, ano eh, may kahoy.
Kaya nga may pinutol, baka nagagalit sila, pinutol yung puno.
Ay, pinutol talaga ang puno. Delikado to. Bro, ganito yung gagawin natin, bro. Yung nakasalubong nating lalaki kanina, yun yung hahabulin natin.
Sige bro.
Sige, sige. Para makausap natin kung makita natin.
Kasi,
Kaya nga, siguro yun lang siguro ang itanong natin sa kanya, bakit hinahabol siya?
yun yung hahabulin natin. Kasi dalawa lang yan, bro.
Sige, sige.
Baka kasi, bro, baka nagpapanggap lang yun.
Oo. Kaya nga.
Baka siya yung talaga yung aswang. Baka sabi niya na may wakwak, baka ayaw niya, baka mahuli siya, baka natatakot siya sa atin. Kaya siya yung puntiryahin natin. Susundan natin yun. At doon yung direksyon na yun. So, tara, bro.
Tara, tara, tara.
So tara bro, ingat ka mag ano.
So, tara.